Ito ng linggo. Nasa ating linya, spokesperson for the West Philippine Sea, Philippine Navy, Rear Admiral Roy Trinidad. Magandang magandang umaga sa mga gising ng miyembro ngayon ng P M A sa Basic Class of nineteen ninety-one. Huya! Eto.
Ma- ha, magandang umaga po, Orly.
<laughs> Eto, narinig kita, sisigaw ka pa.
Good morning.
<laughs> Narinig ko ah.
<laughs>
Again, P M A sa, sa Basic Class of nineteen ninety-one. Huya!
Huya!
Yo. Gising na si, uh, si Colonel Bong Nebrija. Admiral, ito ho muna. Um, may ano, ano ba ang sitwasyon sa Scarborough Shoal? Dahil um, nito mga nakalipas na araw, parang hindi lang military exercise ang, uh, ang laman, ang pinangangamba ng ating mga kababayan. Kung hindi maglagay, although alam natin ang sitwasyon ng Scarborough Shoal, ha? Yan eh, isa yan sa mga tinatawag natin mga luli. Ano po, Admiral? Lulubog, lilitaw ng mga bato.
Yun.
Oo.
Oo.
So hindi ka talaga makakapagtayo dyan na kung anumang, uh, anumang uh, istruktura unless tambakan mo yan ng kung mga buhangin at uh, magmistulang fiery reef na ginawa na ho military satellite ng China. Anong sitwasyon ba sa Scarborough Shoal, uh, Admiral?
Yung Scarborough Shoal, historically, Bok, ano ito? Ah, common fishing ground ng mga fishermen ng Vietnamese, ng Vietnam, Philippines, China.
Opo. Lahat, Vietnamese, Chinese, at mga Pilipino. Diyan sila napapalitan ng baong pagkain, diyan sila napapalitan ng mga huling isda na parang, na parang uh, yan ang uh, bonding area nila, bonding moment area.
Oo. Yun, yan ay within our E E Z.
Opo.
Yan ay high tide elevation. Ibig sabihin, eh, it has a, uh, ha-, it has a territorial sea of its own. So we have sovereignty sa Bajo de Masinloc.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And then, kamakailan, twenty twelve, nung naka-stand off, umalis tayo, hindi sila nag-pull out. Tuwing pupunta tayo doon, sina-challenge tayo, although we don't recognize it. Meron silang C C G, meron silang Maritime Militia, paminsan-minsan may P L A Navy. And then, nagbanggaan sila nung August twenty, August eleven something ata, nagbanggaan yung Coast Guard and yung, yung P L A Navy nila. And then after that, nag-declare sila ng nature reserve.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Afterwards, after ng pag nature reserve nila, sinabi nila na they will s-, do, they will conduct live fire exercises tuwing meron tayong ano doon, meron tayong Kadiwa pro-, ah, program sa mga mangisda natin.
Oh, yung namamahagi ng tulong sa mga mangingisda. Oo, oo.
And then, ina-announce nila yan na meron silang live fire exercise, and then na- na-monitor natin kamakailan, nag-announce sila na meron silang exercise uli.
Ito naman, tuwing meron silang announcement ng exercise, nagko-coincide ito pag merong M M C A tayo with other countries.
Mm-hmm. Alright.
So, meron tayong sama-sama exercise ngayon, meron tayong multilateral maritime cooperative activity, kasama ang Japan, ang U S, ang Australia tayo. Sumasabay sila dyan.
Mm-hmm.
And then sa ating huling, uh, air surveillance flight, nakita natin may mga nakalagay na, uh, harang sa bukana ng Scarborough and may mga boya na kinabit sila, yung yellow na boya.
Mm, mga nakalutang na parang marker.
Oh, para marker.
Mm, mm.
And then may, na, may, na, na, may namataan tayo ng mga structures, pero atin yung mga structures na yon.
Mm.
Ito yung dating pundasyon ng ating Star Shell Choir as barracks sa may bukana.
Alright. Oo. Okay. Mm.
Yun ang pinaka-gist ng ano, nasa B D M, Bajo de Masinloc ngayon.
Alright. Um, alam naman natin uh, kung ano ang uh, sitwasyon. Alam din naman natin na meron tayong pinanghahawakan habang ang China ay doon ang pinanghahawakan nila ay yung kanilang uh, uh, belief na maaring nakuha nila yon nung sila'y uh, nagising ng isang umaga. Pero tayo, meron tayong uh, arbitral tribunal ruling. Uh, magagayon man, tuloy-tuloy pa rin ba yung ating gagawing um, aktibidad para unang-una doon sa mga magsasaka at saka yung mga military uh, exercise na ginagawa natin with other countries?
Yes, tuloy-tuloy yung ating mga M C A, minsan multilateral, so M M C A.
Mm-hmm.
In the vicinity ng Bajo de Masinloc, tuloy-tuloy yan. Yung ating pag-provide ng support sa ating mga mangingisda, tuloy-tuloy din yan, yung Kadiwa, uh, mission natin.
Mm-hmm.
So, hindi naman humupa yan. Yung ating patrols doon, tuloy-tuloy. Yung ating coverage ng Maritime Domain Awareness, tuloy-tuloy din yan.
Mm-hmm. Ma, may, may ano lang ano, meron meron lang pinapangambahan lagi kami nakikitang video yung uh, pag sila'y uh, andoon ng uh, presensya ng ating mga barko na ang purpose ay tumulong sa mga mangingisda.
So,
Laging uh, parang uh, pinaiinit yung kanilang uh, ano, yung cannon, water cannon.
yun, may, uh, pi-, pinapakitaan tayo ng water cannon. Actually, last week, meron silang display naman ng water cannon, pero wala namang actual na, nagkadiwa tayo last week, wala namang actual na binombahan ng tubig yung ating mga Coast Guard o B F A R vessels.
Oo. Okay, anyway, so lahat yan, uh, with all these things in consideration, uh, Admiral, ang ating mga kababayan, lalo na ho yung nagagalit sa kanyang mga sitwasyon, uh, ang laging tanong nila eh, hanggang saan daw ang uh, pasensya? Hanggang kailan natin uh, ipapairal yung ating maximum tolerance diyan po sa West Philippine Sea, considering napektado na ho yung mga mangingisda natin dyan sa may western seaboard ng uh, Luzon, Zambales, hanggang pati yung Pag-asa, kasi, kasi Pag-asa parang parang may pahiwatig na parang gustong paalisin yung mga Pilipino ron, ah, uh, Admiral. Tama ba yan?
Yeah. Hindi naman tayo humupa dyan, hindi naman tayo bumigay dyan.
Tuloy-tuloy naman yung ating patrolya, hindi naman tayo umatras. It just so happened na yun ang sitwasyon ngayon dyan, na andyan sila, eh tayo naman, we keep on performing our activities, our patrols, air and by, by sea, just to show na that's our, our resolve to challenge any pronouncement, any activity that, that they do.
Okay. Mm. Uh, parang uh, in a way, well, uh, we are uh, ginagawa natin lahat para maipakita sa buong mundo kung ano ang uh, ano ang ginagawa ng pwersa ng China dyan sa West Philippine Sea.
Oo.
Paano sila magpakita ng uh, pa, ano ma, pambubuli ano.
Oo. Uh, we have to stand up for what is ours. And yun ang kalaga, yun ang reality dyan.
Mm-hmm.
Andyan sila, andun tayo.
Mm-hmm. Alright. Um, may ano rin ba? May yung, yung Pag-asa, parang meron akong gusto sabihin doon kanina. Uh, pa, pagpapatrolya, pagpapatrolya pero parang uh, parang uh, unusual ngayon yung presensya ng kanilang mga barko ho doon eh.
Yung Pag-asa,
Kaya nung minsan nakausap namin si Professor Renato De Castro, sinasabi niya, ba, may parang may gustong gawin yata sa Pag-asa. Parang merong merong mga planong uh, nakikita ho doon from China.
yung ginawa nila last week, yung ating naka-angkla doon na B F A R vessel, hinaras ulit nila, binangga na water cannon.
Aha.
At ito ay malapit sa Pag-asa Island na ginawa nila sa atin.
Mhm.
Ito naman ay nag-coincide nung may sama-sama exercise and may masa.
Mhm.
Dalawa exercise session. So napapansin natin historically, pag meron tayong multilateral exercise with other countries, sila gumagawa na eksena.
Aha.
Ika nga nagpapapansin. Just to show na, just to show na nandyan sila.
Okay, pe- mm. Pero uh, pero totally Pag-asa is uh, talaga namang identified sa atin 'yon. Um, is there, is there a possibility, may mga plano ba na dagdagan yung mga barko natin diyan, mga mga uh, sea assets natin, uh, Admiral?
Actually, may naka-station na tayo ng mga maliliit na barko.
Mhm.
For the first time, naglagay ang Wescom ng barko doon sapagkat natapos na yung ating enclosed marina sa Pag-asa.
Kailan niya, kailan niya na pina-deploy?
I think early this year, second quarter this year.
Ah, okay. So
Oh, may naka-deploy na, may naka-station na barko doon on a regular basis.
oh.
Dati-rati, yung mga maliit lang na mga rubber boat, mga rib ng special warfare natin.
Mm.
Pero ngayon meron na tayo dyan.
Mm, okay. Itong itong ganitong maneuvering, uh, tulad ng binanggit mo kanina, pinaliwanag mo, Admiral, nagsimula yung uh, kanilang uh, panggigigil nung dalawang barko nila nagabanggaan. Oh, may tawag diyan eh. <laughs> Anyway, yung, pag, yung sila nagabanggaan at uh, na, na nagkaroon ng pagpapalakas o pagpaparami ng pwersa diyan, pati yung mga mili, ano mga mga militia vessel nila diyan diyan.
Oo.
Meron bang ano, meron bang uh, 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 na-report na tayo na iparating uh, for D F A to file at uh, kung saan ito pwede nilang gamitin at ano sa sa Tingin naman ng, uh, ng Navy ang mga dapat pang paghandaan, uh, mukhang halos araw-araw, hindi nawawala, nadaragdagan pa raw eh. Uh, hindi lang mga militia vessel ang nakikita ron. Kung ano-ano pa mga barkong pinalulutang galing China ang nag, uh, nagdatingan dyan sa may malapit sa Scarborough Shoal.
Ah, yes, yung ating, yung sa Pag-asa muna, ma- meron silang mara- malaking presence dyan sapagkat malapit lang yan sa Subi Reef.
Oho, yung kanilang ano rin.
Ang Subi Reef is a naval base nila.
Oo. Oo, oo.
Oo, so hindi siya mahirapan mag-project ng Maritime Militia, P L A Navy o yung Coast Guard vessels.
So expect talaga meron marami talaga ano doon, sea assets doon.
Ah, expected yan, oo, oo.
Oo, oo.
Ito naman sa Scarborough, Bajo de Masinloc, seasonal din yan.
Mm.
Depende sa kondisyon ng, ano, ng, ng dagat.
Mm.
Kung may bagyo, umalis din sila. Pag may activity tayo, nagpaparamdam din sila.
Mm. Mm. Mm.
Yun ang dynamics natin sa ano, sa di, Bajo de Masinloc and sa Pag-asa Island.
Mm-hmm. Well, anyway, uh, yung iba kasi ditong uh, katanungan pa siguro, ang D F A ang dapat na magpaliwanag dito, lalo-talo na sa usapin. Kaya lang talagang, basta tayo doon lang at pinapakita lahat dahil at least nakikita naman ng buong mundo. Hindi naman kinakailangan pang pagtalunan, hindi naman kinakailangan na pagdudahan pa kung anong sitwasyon doon, considering na ang Pilipinas may pinangahawakan uh, na arbitral uh, ruling. Uh, maiba lang ako, Admiral, parang nabanggit, ando doon yata kayo nung may nabanggit ang uh, A F P spokesperson regarding doon sa mga retired na may, al- al- alamin pa rin o alalahanin pa rin nila kung ano yung bahagi ng kanilang tungkulin kahit na sila retired official na. Pwede pakikwento yun, Admiral?
Alam mo, binigyan ito, uh, what is happening right now, Bok, ano, uh, before we get into that, ang daming umiikot ng mga fake news, mga malign influence, especially after September twenty-one.
Oo. Uh, okay.
Kung makita nyo sa social media, number one, tayo number one social media user in, in the whole world, and the number one platform is Facebook.
Apo. Mm-mm.
Ang daming batikos sa A F P, sa ating liderato, on Facebook.
Mm-hmm.
Karamihan ito, ninety-nine point nine percent, eh, hindi kato-, pawang hindi katotohanan.
Mm-mm.
Ibig sabihin, konti lang katotohanan, hahaluan nila ng mali, yung iba natitwist yung kwento.
So dugtong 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 na hanggang sa iba na naging itsura. Parang ganon.
Yun ang ginagawa nila. Ika nga, kumbaga sa kalan, may gumagatong sa apoy parate.
Mm-mm. Mm-mm.
Eh, attacking the armed forces, attacking the, the A F P and the government.
Alright.
Kasama yung nangyari kahapon sa Dapo Forum, Media Forum sa Dapo Restaurant, sa Scout Borromeo. Kasama ito yung, yung pagka-twist nila ng kwento kahapon na pinag-iisipan ng A F P daw tanggalin ang pensyon ng ating mga retrado.
Oo nga, yun ang yun ang kumalat sa Facebook. Aalisan daw kasi ano raw sila, parang uh, binabati ko sa dahil sa pam, dahil sa pambabati ko sa gobyerno, tatanggalan sila ng pensyon, parang ganon.
Hindi, ang pensyon, eh, nakasaad naman sa batas yan.
Tama po yan.
Hindi basta mat- matanggal yan kung walang due process.
Okay.
And what is that due process? If there is sufficient evidence to warrant the filing of a case for any retired member of the A F P, ayon sa P D sixteen thirty-eight, pwede kang kasuhan.
Mm. P D sixteen thirty-eight.
P D sixteen thirty-eight, nakalagay doon na covered ka pa ng Articles of War.
Alright.
So pwede ka pang kasuhan at pag kinasuhan ka at natry yung kaso, which is due process, and you are found guilty, one of the implications of being guilty is mapuputo lahat ng benefits mo from the government, kasama yung pension doon.
Oo. Nako, sayang naman yung mga kaibigan kong general. Eh, one hundred sixty, one hundred seventy thousand a month yung sweldo ng mga yon. Kaya, <laughs> ay, di pala.
Ay, sa ano yon sa pension, oo.
Pension pala yung pension. Sorry, di sweldo, pension. Oo. Oo.
So, yun yung ibig sabihin doon, yung sinasabi ni A F P spokes kahapon. Hindi automatic na tatanggalan pag ikaw ay bumatikos sa gobyerno.
Ah, ayun. So para parang ininter mali ang pagkaka-interpret. Uh, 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 pinaalala lang, uh, pina, uh, pina, bakit nga pala humantong sa mga retired?
Mali ang pagka-report, mali ang pagka-interpret, ginawa ng spin uli. Ginawa ng spin uli.
Uh, may nakikita pa kayo na mga retired na A F P o military officials na nagpapakalat o nagiging instrumento na pagpapakalat ng fake news?
May mga ilan-ilan na umuudyok sa A F P by giving out false truths, half-truths, by calling on the A F P to stop supporting a corrupt government.
Mm.
Alam mo ba, ang sinabi ng ating S N D, magandang paliwanag ng ating S N D.
Mm.
Marami tayong problema sa gobyerno na political. Ang solusyon, political. May flood control mess tayo. Ang sagot doon, tamang project implementation, project management.
Tama po. Mm.
Hindi take over ng gobyerno ang militar. Ang, ang problema nito, hindi sila ang gagalaw nun. Inuudyukan tayo.
Mm.
Inuudyukan yung A F P na gumalaw against the government.
Oh.
Di ba?
Mm. Mas,
Eh, hindi naman ito tama. Eh, gusto nila, di gawin nila sila.
actually, hindi lang, uh, hindi, hindi lang siguro mga retired.
Ba't nila udyukan yung armed forces?
Napapansin ko rin, Admiral, pati mga ilang mga civilian, yung mga masisipag, sabi niyo nga masisipag sa social media, lagi na lamang, oh, may paggalaw ngayon sa A F P, may paggalaw sa P N P, na wala naman, uh, tuwing merong mga, mga malalaking mga pagkilos na, na, na parang uh, yung mga uh, men in uniform ay ginagawang parang batayan ng isang uh, ng isang gusto nilang mangyari na wala namang pinanggagalingan, na walang pinanguhugutan. So siguro uh, mas maganda ba sa tingin ninyo, uh, Admiral, eh, imbestigahan na rin itong mga bagay na ito? Yung mga ginagamit ang A F P uh, for spreading fake news, na may mga ganito, may mga ginagawa, na mayroong mga pagkilos, na uh, na hindi naman maganda ang uh, kanilang ipinapakita o nilalatag na solusyon?
Yun ang, Yun ang sinabi kahapon. Ang ating pronouncement last week or the other week was, we will not take this sitting down.
Mm.
Bakit? Su- mukhang sumusobra na. Gagawan ka ng fake na kwento. Ika nga eh, kasinungalingan na ito eh. Bordering on sedition. So, i- i- kumbaga, inuudyukan mo ang taong bayan o yung A F P na lumaban kontra sa gobyerno. So, inaalam ito ng ating mga legal people, yung judge advocate, kung ito ba ay sufficient to warrant the filing of a case. Yun ang sinabi, yun ang pinakapunto kahapon.
Ayun, dapat naman ganun. Um, mas maganda dumaan ito sa investigasyon.
May, may due process tayo dyan.
Um, mm, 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 mm. Parang uh, gusto natin mangyari din dito sa flood control uh, project anomaly. Lahat ay makasulat, walang malusot, walang maging testigo at hindi masingil sa kanilang kinamal uh, na salapi dito sa uh, flood control project ng pamahalaan.
Oo.
Anyway, um, parang uh, si ano si isa ring retired ang narinig kong may binanggit tungkol diyan, si ngayon Senador Panfilo Ping Lacson. Hindi maaalis. Uh, Siyempre, mga nanungkulan niya, nagserbisyo, at ano man siguro yung benefits na kanilang tinatanggap, uh, maging ikaw, uh, Admiral Trinidad, eh, pag ikay nag-retire, eh marapat lang na talaga ang mga benepisyong ibinibigay sa iyo sa, sa tagal, sa, sa, sa iyong paglilingkod, sa iyong uh, pag-aalay ng buhay sa ating uh, bansa. Kaya't minsan, pag may mga malalaking mga issue, ando doon pa rin naman talaga yung karapatan ninyo na magbigay ng pahayag, magpa, magpaalala na meron tayong pagmamahal, meron tayong patriotism na dapat na itaguyod uh, pala-palagi. Pero kung magbibigay ng solusyon, eh dapat yung solusyon, hindi mas malawak na problema tulad ng military takeover. Yung particular binabanggit ni Senator Lacson ng interview na last week yata yun eh.
Totoo yan, totoo yan, Bok. Alam mo, ang bilis kumalat na ito, naging fake news uli kahapon. Kaya nga meron tayong ganun mga media engagement para mailabas yung katotohanan.
Okay.
Pati yung katotohanan na yan kahapon, ginawa ulit ng twist at ang sinabi tatanggalan. Hindi tatanggalan, may due process yan.
Uh, pinapaalala lang yung uh, kung ano yung mga maaaring, sabi niyo nga kanina, nagbo-border sa salitang sedition.
Iyon. At pag, kung sakali man, it warrants the filing of a case, may appropriate action yan.
Uh,
If found guilty, after the, the due process, one of the effects is matatanggal ang lahat ng uh, government benefits.
alright. Admiral, ako nagpapasalamat sa iyong uh, binigay na pagkakataon na ingat ka palagi at sakasakali meron tayong pag-uusapan at mga paksa dyan, magkatawa ulit tayo, Admiral. Thank you, sir.
Walang anuman, more power sa Bok Orly.
Maraming salamat din, uh, Admiral Roy Trinidad Bok. Ingat ka palagi. Spokesperson, mga kapuso ng West Philippines Sea. Yun, paglilinaw ah, ng Philippine Navy ang inyo pong napakinggan. six twenty na ho ng umaga.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.